Hello, hello guys. Aniya si Inday Kapislat. Aha. Oh, starring ang Pislat. Oh, nag-video-video si Inday Pislat. Oy, kay first time na mo nakalaag sa Jizan. Oh, ato yung sulito ng mem- mga kuan, mga memories charot. <laughs> Oh, imbis ang view ang ang view ang ato ang kuan ang kuwaon oh. Ang dagway naman ni Inday Kapislat ang pirmi ng videohan diha. Pakita sa nang kunang view na to diha day Pislat. Mm. Sa man na nga puro man naong ni Inday Pislat oy. Oh. Pero hulat-hulat lang gamay oh. Mao na na siya guys oh. Na nindot kay nag-view oy oh. Pasilip lang to nako ha. Oh, tanawa sa inyo kalit ang lubot ni kuya. Ah, starring di ba? <laughs> Oh, pero sa tinuod mao na mao na view namo nga among gilaag diha guys. Oh, nindot kay no. Oh, so kung kamo manglaag, oh, arat na diri sa Rijal Alma, pero ambot lang kung sakto man ang pagkalituka. Basta mao ra na akong nabal-an guys. So basta kung manglaag mo diri sa Rijal Alma, di gyud mo mangmahay guys. So tanawan ninyo ang view guys. Nindot jud kay na diha. So mo na na nag-video-video jud si Inday kay for memories ba, kay may na lang di na ta kabalik laag diha. Once in a blue moon na ta makalaag. So mm, sulito na to mag-video-video ta. So oh, mo na si Inday Kapislat. So oh, padayon sa pagtan-aw sa akong videos. Thank you. Thank you for watching. Mwah!